Kung mangyari man, aking mahal, na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na.
So yun guys, ayan. Dito naman kayo i-adventure dito sa tabing dike, ano, ng bayan ng Pola. So ito, tingnan ninyo yung tabing dike, ano. So ayan. So yung sa likod ko, yan. So ayan, yung banda dyan ay tabang yan, ano. Papuntang mga palaisdaan dyan, banda dyan. At yung tubig ay dito naghahati yung alat at dito yung tabang, ano. So KI ito. So mamaya pupunta tayo sa kabila doon. So ito yung KI, ano. May mga bahay din dito, yan. Yan po mga bahay dyan. Tapos yun yung tulay. Yan yung tulay. At yan, yung tubig dito. Yan. Maraming bangkang nakaparada, ano. Dati wala itong dike na ito. Isla ito nga dati. Isla. Yan. So diyan banda medyo mababaw pa dyan, no? Pagkati. Pero doon sa may gitna ay palalim po doon, pabulusok doon. So yan. So ito, diyan yung bayan ng palengke. Yan. Yan. So yan, mga bangkang di pang nangingisda yung mga tao dito, karamihan. Ano? So ito yung tinatawag ko na dike, ano? Itong sementado na ito na naghaharang sa tubig, ano? So yan. Mamaya tatawid tayo doon at babaybayin natin yun naman doon. Yan. Pwede po doon tumalon sa dike na yun. Pag tumalon kayo, malalim kasi yun. Sobrang lalim. Yan.
At maglalakad tayo doon papunta mamaya. So, ayan. So, ayan, yan. Top view. Dito sa taas, no? Ayan. At pwede kayo dito tumalon, ano? Marami nang tumalon dito. At siyempre, kaya rin natin tumalon dyan. Ayan. Ayan. Pwede natin kung tumalon dyan. Kaya. Huwag ngayon. So, ayan. So, yan guys, yan. Dike din yan, papuntang bayanan yan. Pag pinaybay niyo yan. Itong dike na ito, pag pinaybay, papuntang bayanan, ano? Yan, yan. Pangbayanan yan. Dito naman sa kabila, pag pinaybay, dito tayo mapunta sa baybay, papunta ring batuhan, ano? Zone. So, dati yung luma namin palengke. Wala palang daan din eh. So, yung dati namin palengke, ano, nung ako'y, yung dati namin palengke na bata pa ako, ay dito nakalagay dito sa lugar na ito. Yan. Palengke ito ng bayan ng Pola dati. Yan. So, kaya meron siya mga hagdanan. Yan, kita nyo guys, yan, malinaw yan, no? Palusong yan. Malalim agad yan. So, bangka. Ata alis na. Ayan. So ito yung dating palengke ng Pola, no? Na nilipat na sa KI. So yan. Tingnan natin ang view. So yun, dun malabo. Dun yung tubig tabang na. Yan, tabi tayo dito. Yan. So ito, katatayo lang din ito. Sarap dito mga. At yan. Yan. Sarap din mag-dive, no? At ayun. So, ayun.
So nung nakaraan mga buwan ano, dito kami nangangawil. So yan, bahay. Yung mga bahay dito sa tabi. Yan. At yung bahay namin, dun, nandun sa taas, no? Yung bahay namin, yun, sa may nyog na yan dun, sa manggahan na yun. Yung bahay namin. So, kwan siya, yung open na open talaga sa area, no? So ito yung mga bahay, yan, mga bahay dito. No? Dun may palaisdaan. Pwede rin dumaan dyan, papuntang Kalima, ano? Yung mga dibangkang di motor dyan. Pwede rin dyan dumaan. So yan. So matataas ang bahay dito. Nakataas, ano? Gawa nung pagtaob. Para hindi mabasa. Yan. So ito, batuhan na ito. Yan. So sa likod ng mga bahay, may kwan din, may mga karsada, ano. So yan. So ngayon lang din ulit ako nakadaan dito. Ngayon lang, first time. So yan. Yun lang. Yung guys, yan, daanan na yan. Pag motor yan. So yung guys, yan. So eri mga lalao na yan. No? Mga lalao. So yan. Ay, ang init.
So yun. Yan. So I hope may nakita kayong magandang view ano dito sa dike. So yan, suma total. At yung bahay namin ay dun sa taas na yun. So yun po. Sige na. Thank you at may natutunan kayo ano.
What's that sound? Everybody look what's going down. Ah, yeah. Ain't that